Ha!
Yeah. <laughs>
Ah, lolol.
Ay. <laughs>
Eh. Hindi ka pala.
Hindi, yun na. Ito na yun.
Ano ba yung damage?
Hmm. Mas magaling tayo kay gamit.
Dapat natin ang test doon.
Hmm? Ang dami ba?
Okay.
<laughs> Hmm.
Kasi,
Hmm?
ano?
Ano? Magaling mo yung softball. Ito na. Ayan, nalaglag na. Ay, ay, ano na nakagat? Ano ba naman? Grabe naman kasi kumuha ito ng kanin eh. Kaga, ano ba yan, Daddy? Ikaw mong kukuha niyan mamaya, ah.
Maraming taong nagugutom, ha?
Pakain ko.
Ito na ako doon.
Ano ba yan? Pag ako naghati niyan, wala kang makakain. Okay.
Mura lang ang bigas.
Mahal ang bigas namin. Ano ba naman kasi yun eh? Ikaw kumuha din ng kanin, ah.
Look! Stop.
Okay.
Yan ang pakpak. Yan ang mangyayari sa pakpak pag si Dhada ang kumain.
Nasaan?
Yan.
Nasaan? Wala kang pruweba.
Yan. Bibig. <laughs> Yan ang maganda kong asawa. Pag kumakain ng pakpak at may magnanakaw doon, may kumakalampag, nandyan na binabalibag, ang laki ng eyebag, si Dhada Peral, namura na ngayon.
Namura. Namura ni Kiwi. <laughs>
At si Piwi,
Ano?
wala lang. Kain tayo.
Hmm. Okay.
Ang dami. Ito po sa akin sa YouTube lang.
Series, Tetay, Southside, Loko-Loko. Tangina. Dalawa sinubo ko, wala akong nakain.
Naputo ko. What?
Pangatlong beses ka na natumba. Lampa kang bata. Ina mo. Hmm.
Hmm.
Ganito kami kumain ng asawa ko. Para kaming patay.
Gutom.
Patay. Sa patay ako gutom. Gamit ba mo? Talong-talo sa amin yun. Kami ang Dako. Dako. Dhada and Yco. Dako. Hmm. Dako eighteen. Ganito na ngayon kumain. The Quattro style. At si Dhada hindi na nakukuha ng sa camera.
Sobrang sikat.
Baka po ma-develop kami. Na parang litrato.
Ano ma-develop?
Tangina, may film ang camera. Teka. Ubos. Ang aking magandang asawa, kumakain ng pakpak. Ayan na po, ayan na po, nangunguna, nangunguna, hinahagod ang kanin, naubos ang kanin, bumili ng sinaing, nasunog ang sinaing, lagot tayo sa papa mo. Patay. Patay. Yan na, ubos na po. Ito, ito ang pitcho. Pitcho ng ina mo. Um. At ito po, ano yan? Ano yung nakukuhanan ko? Ano yan? Yan pa po. Ang sexy kong asawa. Kayo ay magsasawa. Kakahay sa Facebook. Kasi, di nyo kami kilala. Ngayon, kilala nyo na kami.
Pa-plug ko nga pala, w w w dot.
Facebook dot com slash
Yan na po, sinasabi ng aming asawa.
Ikaw mura. Hmm?
Hmm. Hmm. Kilala niyo ba ako? Nandiyan na po ang kapatid ni Dhada Peral. Si Dado.
Kain na, Em.
Ayan. Ayan si Dado. Ang kapatid ni Dhada ay si Dado.
<laughs>
Ayan.
Eh, eh, Daddy, kain na.
Bilis me out to doggy. Bilis. Oh, oh. Hmm. Parang boksingero lang. <laughs>
Bakit akin?
Ay. Ano ba naman?
Ayan si Daddy. Asawa ni Dhada. <laughs>
Hmm. Ako si Daddy, siya si Dhada, siya si Dado.
Baka.
Hmm.
Hindi ka magplato?
Tapos na kami.
Ay, huwag ka. Sabi ako nang kakain.
Yan na lalagyan mo. <clears throat>
Ako na pala.
Ito, Emo. Hindi pa naman madumi. Oh.
Galit ka?
Hindi naman.
Tapos na, Daddy. Huwag na.